Hinahangin ako, sobrang lakas ng hangin. Ala, puta na, sira na. Yan yung oiling machine namin. Automatic siya na lumilipat at uh, wala nang wire yan. Kusa na siyang naglilinis ng lanes. What's up mga kapinboy? Panibagong araw na naman ito. Ay papasok na naman tayo. Tapos na ang day off. Malakas ang hangin at malakas ang ulan. Ayan, may dala akong payong. At mga kapinboy, Miyerkules. At ayan. Whew, hinahangin yung payong ko. Oh my. Ayan, tapos na yung ating kasiyahan kahapon. Nag-enjoy tayo kahapon sa pamamasyal sa City Center, Auckland. Auckland City Center, C B D. Mga, mga kapinboy, eh, hinahangin ako. Sobrang lakas ng hangin. Ala, puta na, sira na. Sira na mga kapinboy. Ang payong ko ay totally sira. Ay. Whew. Kaya tapon na lang natin to. Hindi talaga kinaya. Hindi kinaya. Sobrang lakas ng hangin. <laughs> Kaya mga kapinboy, bilisan lang natin at uh, punta tayo dun sa bus stop para makasilong at lumalakas ang ulan. Pandong ko ngayon yung sirang payong ko. <laughs> Ito ang, ang mahirap kapag wala talaga sasakyan, mga kapinboy. Pero tiyaga lang. Basang-basa ako. Dito na ako sa bus.
ten pin bowling. Alam na, nandito na naman tayo mga kapinboy sa aking uh, trabaho. Tayo na naman ay may liga mamaya. Magsisimula ng alas sais. At uh, yun, uh, tuwing Miyerkules naman yun, alas sais ang simula ng kanilang laro. So mga kapinboy, samahan nyo ako sa uh, trabaho na naman natin ngayon. At nandito na naman ako sa aming bowling center, ten pin bowling. Mag alas kwatro dito mga kapinboy, alas kwatro pasok natin, so hindi pa tayo late. Uh, four to twelve. Pero yun nga, kapag uh, natapos ko na yung trabaho ko ng alas onse, pwede na akong uh, umalis. At kailangan nating habulin yung bus na three six one mga kapinboy. Kaya lang muna pa mga kapinboy, papasok na ako dito sa loob. Kaya ng dati, kinuha ko muna yung radyo para in case na may tawag mula sa counter, eh matatanggap natin at na maayos natin yung makina kaagad kapag ka may problema. Yan, mga kapinboy, nandito na naman ako sa aking uh, mga makina. <laughs> Ayan. Ayan mga kapinboy. Ah, ito ang aming makina dito sa Bowling Center, Auckland, New Zealand. Ah, bihis lang ako pantrabaho mga kapinboy. Ayan. At nandito na naman ako sa aking opisina. Opisina daw. <laughs> Ayan, bihis lang ako mga kapinboy ng pantrabaho. At maglilinis ako ngayon ng makina. Tapos na ako sa lane fourteen. Dito na ako sa lane thirteen ngayon. At uh, pupunasan ko lang. Tatanggalan ko yung mga alikabok, grasa, langis. Lininisan ko kasi pababa ko na ito. So tapos ko na yung twenty-four to fourteen. Nasa thirty na ako. Yung iba naman, natapos na rin yung dulo. Yung lane three, lane four, five, six, seven, eight. So konti na lang kami, pag gano'n na kami. Yan yung aming project mga kapinboy sa araw-araw. Bukod doon sa mga liga na meron kami, eh, kailangan din namin maglinis at ayusin ang mga makina na may problema. O mga kapinboy, yan muna at bihis lang ako. Ito, simula na ng paglilinis ko. Isang oras lang yung paglilinis ko rito, mamadaliin ko dahil may liga ako mamayang alas sais. Eh, alas kwatro na ngayon. Tapos, uh, magsisimula ako maglinis ng mga lanes alas singko. Siguro, uh, matatapos ako ng five thirty. Tapos, liga ng alas sais. So, kailangan ko madaliin to. So, yan mga kapinboy, yan yung routine ko rito.
Ayan mga kapinboy, uh, tapos na ako dun sa nilinisan kong lane thirteen. Uh, napunasan ko na yon, natanggal ko na yung mga dumi. Ayan, mga kapinboy, magsisimula yung liga ko ng alas sais, kaya alas singko, inumpisahan ko na yung paglilinis ng lanes. Uh, ipapakita ko sa inyo mga kapinboy yung, yung oiling machine namin na umaandar, na nagpapahid ng oil at saka nililinisan ng lanes. Ito mga kapinboy, ayan. Yan yung oiling machine namin. Automatic siya na lumilipat at uh, wala nang wire yan. Kusa na siyang naglilinis ng lanes. At the same time ay nagpapahid din siya ng langis. Ayan mga kapinboy. So nag-start ako sa lane eleven papuntang lane twenty-four. So yan yung nilinisan ko ngayon sa liga na ito. Ayan mga kapinboy, kung nakikita nyo yung oiling machine namin. Ang pangalan niya ay Flex. Kusa na siyang uh, automatic na siyang naglilipat ng lanes nang walang uh, uh, wire at walang mga wala nang technician na maglilipat. Ayan, kung sana makita nyo mga kapinboy, no? Kita ba? Ayan, so kusa na siyang lumilipat. Ganyan ka high-tech ang uh, oiling machine dito sa New Zealand. Yan yung gamit naming oiling machine. Karamihan may mga wire, no? Pero ito wala na. Tapos karamihan din ng mga oiling machine ay nililipat pa ng technician kada lane. Ito, ito, kusa na siyang uh, naglilipat mag-isa. Basta i-program mo lang mula eleven to twenty-four. Ayan, kusa na siyang lilipat mga kapinboy. Ganyan ka high-tech ang aming oiling machine dito sa New Zealand. Alright. Ayan, mamaya-maya magsisimula na itong liga na ito. Sisimula na silang maglaro. Liga kong alas sais ngayon. Mga senior citizen to mga to. Uh, ayan, tumitira na sila mga kapinboy. Sisimula na silang magbatutan uh, ng kanilang mga bowling ball. Ayan. At uh, matatapos to ng uh, alas otso treinta. Mga ganon. Mga nine, ganon. Mga dalawang, dalawang oras.
Matatapos to mga alas otso. Mga dalawang oras lang to. Alas otso ng gabi. Matatapos to, dalawang oras lang to. At yan, nagsisimula na silang maglaro ng kanilang mga liga. Mga kapinboy, nakahanda na tayo. Ayun, no? Suotan natin ang ating pangpilotong uh, headset. <laughs> Tapos, uh, ayan, uh, syempre, kailangan natin magguantes dahil uh, uh, dirty. <laughs> Hindi, mga, syempre, iwas grasa, iwas langis, di ba? Pero kung ma, pero kung kailangan namang tanggalin to, tatanggalin natin to. Pero, pero usually, kasi pag naglilinis ako, nagsusuot ako nito. So, mga kapinboy, mamaya uli. At uh, babantayan ko lang yung liga ko ngayon. Sana makisama yung aking mga machine, walang mga problemang lalabas, walang mga error, at maging smooth ang takbo ng aking mga uh, machine dito sa likod. So ito lang mga kapinboy, eh, tumitira na sila. Strike yata yun. Time check, quarter to ten ng gabi. nine forty-five mga kapinboy, tapos na yung aking uh, liga. Tahimik na yung mga makina ko banda rito sa dulo. May mga ilan-ilan na mga open uh, players na naglalaro. Mga walk-in customer yon. Uh, yun, uh, eleven, ah, thirteen, fourteen. Tsaka yung lane six doon. So yun na lang ang naglalaro. Maya-maya naman mga kapinboy ay uh, magliligpit na tayo ng basura doon sa labas. Anim na basurahan yon yung itatapon ko doon sa itatapon ko doon sa labas. So pagkatapos noon, magmamap, magwawalis. Tapos uh, uwi na dahil hahabulin natin yung bus. Uh, aabangan natin yung bus three six one mga kapinboy. So yan lang muna mga kapinboy. Tahimik na yung makina ko banda rito. Alright mga kapinboy. Ito, nakabihis na naman tayo pang uwi. At tapos na naman ang isang araw. Ayan, tahimik na ang bowling center. At uh, magpapatay na ako ng ilaw dahil alas onse na. Kailangan nating maabangan ang three six one na bus, kaya uh, magpapatay na ako ng mga ilaw. <laughs> Off ko na yung compressor. Yung mga T V sa labas, eh off ko na rin. Bag, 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 bag. Alright. Ayan, kalalabas ko lang ng bowling. Ay, mga kapinboy, eto na. Hahabol na naman tayo ng bus. <laughs> Pero hindi yan. Kaya, may oras pa naman. Ano pa lang eh, uh, check natin.
eleven oh five, kayang-kaya. thirteen yung daan ng bus eh. thirteen minsan. Minsan ten. Minsan na uh, fifteen, mga ganun, iba-iba eh. Minsan late, minsan ah, nauuna naman. So mga kapinboy, kaya pa naman, no. Ah, dyan lang naman sa tapat yung bus stop. So tatawid ako dito uli. Nililingon-lingon ko eh, mamaya dumaan na naman, hindi ko mamalayan eh. Kagaya nung nakaraan eh. Kaka cellphone ko eh, nandyan na pala. Buti na lang naapara ko kaagad. So ay mga kapinboy, ah, wala pa naman. So papunta ako dun sa bus stop. Uh, at kumpiyansa naman tayo na uh, makakasakay ng three six one mga kapinboy. Bukas na naman. Bukas may liga kami. Alas otso naman. Yun talaga yun, mga players talaga yun. Yung mga dumadayo, yung mga nagto-tournament talaga yung players bukas. Sila talaga yung mga lumalaban sa mga iba't ibang mga bowling center dito sa New Zealand. Mga dumadayo pa nga minsan sa Australia yung mga yun. Nagwo-World Cup. Sa August yata parang meron silang Singapore, yung mga youth dito sa dito sa bowling center namin. Ah, sila yung lalaban doon sa sa August katapusan sa Singapore. Ay, mga kapinboy, malapit na ako sa bus stop. Yeah, pagkatapos pagkalagpas ng traffic light na yan. At sana hindi pa dumaan. Wala pa naman. Mga kapinboy, maraming maraming salamat uli at uh, sinamahan niyo naman ako sa isang araw ng aking uh, trabaho dito sa Auckland, New Zealand. So maraming salamat mga kapinboy at tayo ay mag-aabang na ng bus three six one patungong Manurewa. Salamat po!